Morning guys! So ngayon nandito kami sa aming bahay sa Cavite dahil ngayon ay Labor Day. So maglilinis kami ng aming bahay dahil ang dami pong alikabok. At meron akong mga nakitang screw dito na ito itapon. So ngayon ay holiday. Ayan. Ano, bantang na bantang kami sa init kasi ang sabi nga nila, pag bumili ka daw ng bahay, hanapin mo yung ano, yung bantang kayo sa init. Yung ano nyo, naiinitan yung bahay nyo kasi swerte daw yun. Sabi ng mga matatanda. Sabi ng mga eksperto. Kaya kami maglilinis ngayon para kahit papaano mabawasan man lang yung alikabok.
Iuwi mo na sa baba lahat, Mi.
Ha?
Iuwi mo na lahat sa baba.
Kaya nga.
Para may akyat pa si Marlene.
Para kahit papaano mabawasan man lang yung alikabok.
Gusto mo sa baba natin yung
Ha?
Gusto mo sa baba natin to?
Ano?
Yung balde?
Ah. Pag umakyat ka, dalhin mo na yung ibang gamit.
Yung mga dyan.
May mga screw ako nakita eh.
Ha?
May mga screw ako nakita.
Itago mo yung mga gusto mo makikita. Damputin mo.
Uy, parang mali naman tong ano, boy.
Ha?
Pangit naman itong walis na to. I hope, ano, bago mag-ber, eh, makalipat na kami dito. Para tahimik na yung buhay, di ba? Kaya kami, nagdala na rin kami ng mga ibang gamit ngayon para kahit papano, paunti-unti. Wala na masyadong dadalhin.
Ganda pa ng bungad nito sa atin ito.
Ha?
Ganda ng bungad sa ating isang bike.
Ano yan?
Pati yung ano, bungad ng
Ewan ko, hindi kita naintindihan.
bungad. Sa atin yung bungad yung ano, araw.
Yan talaga.
Sa atin maganda oh.